And guys, mag-o-open ako ngayon ng binili ko na iPad dito sa iTel. Yan, tingnan natin ngayon kung maganda ito. Try natin. Dito ako ngayon sa Robinson para ipagawa itong aking iPad na nag-black out. Yan, sana magawa. Diba? Yan. Marami na kasi mga dent, marami mga bagsak. Dito na ako ngayon sa gumagawa ng gadget. Yan. So, pinatingnan ko na yung iPad and then chinecheck nila kung pwede pang magawa. Hopefully, magawa. <laughs> Diba? So, para magamit natin. And guys, mag-o-open ako ngayon ng binili ko na iPad dito sa iTel. Yan, tingnan natin ngayon kung maganda ito. Try natin. Siyempre, dadahan-dahanin natin. Baka mamaya masira. Kung ano man, merong epekto o depekto. First time kong bumili dito kasi sinabi nung aking friend, mura daw, tapos maganda. Actually, ang binili niya is cellphone. So, ako naman, ito yung iPad. iPad one. Ayan. So, ano to?
Tablet.
Aha, ayan. Magkano ang pagkakabili ko? five thousand seven hundred ninety-nine. Yes. Diba? Halagang five thousand seven hundred. Meron kang iPad. Yan. So, tingnan natin, no? Tingnan nyo, guys, oh. iPad one. Yow! Excited! Nakaka-excite. Na-excite naman ako. Na-excite naman ako. Diba? Sa halagang five seven, meron tayo, pero dahan-dahanin natin. Yan. So, ito na yung ating aking unboxing ng iPad one. So, this is my first time. Oh. Wow! iPad one, ten point one. Yung screen niya, tapos four gig. So, ano to? four gig RAM. And then, one hundred twenty-eight gig sa halagang five seven. So, ang may gawa ay iTel. Yan. Tingnan natin. O, tingnan nyo guys, oh.
Ayan ah, di ba? Kita nyo, original. So, made in China. Ayan. So, paano natin ito bubuksan? So, ibig sabihin, legit kasi merong sealed. So, hindi natin siya tinanggap ng walang sealed. So, ngayon, dahil may sealed siya, so, pwede na natin simulang buksan. So, yun lang. Kailangan dahan-dahanin natin. Siyempre, sa'yo na to, kaya kailangan dahan-dahanin natin. Ayan. Ayan. Uy, ayaw pa magbukas. Pinapawisan ako sa init ng panahon, guys. Ang init! Yan. Tingnan natin siya ngayon. Ay, ito pa pala. Tanggalin natin yung sealed. Pero wag natin sirain. Paano ba yan? Parang mahigpit. Mahigpit, guys. Ito. Yan. So, ngayon, pakita ko sa inyo. Para pagka ano, di ba? Bibili din kayo. Kasi biro mo murang-mura, five seven, may laptop ka na. Hmm. May iPad ka na pala. Oh. Wow. Oh, alam na this. Oh, sa SIM. Ito nga pala, may SIM to. Wow, yan. So, tingnan natin to. Oh, may kasama pang protector. Ay, may kasama ng ano, di ba? Wow, ang galing. Sana bibilan ko pa, pero mas maganda ko standing. Tapos, oh, may kasama na siyang ano, glass protector. Galing yan, ha? Kumpleto na, ha? Oh, same mo. Oh, camera. Ang ganda. Wow. Maganda naman siya, ah. Tingnan natin ngayon. Oh, di ba? Okay, yung laki. Oh, ito, meron na siyang yung ano, pang-charge. So, type C. Tapos, ito, ito yung saksakan. So, sabi, fast charger daw to, six thousand, ah, six hundred M A H o six thousand pala. Yan. Yan. Ngayon, syempre, aralin natin. Ito, ay hindi. Ito, aha. Saan ba yung bukasan din eh? <laughs> Halatang first time. Ayan. Sige, mukhang lobat siya. Pero walang ano, walang libreng SIM. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Ah, mukhang wala na itong laman.
Yun. So guys, ang ganda, ang ganda ng ating ano. So syempre i-charge natin. So pakita ko sa inyo yung loob niya pagka na-charge natin. So meantime, ang ganda, kompleto. 'Di ba? Kompleto siya. Tapos ito, I'm not expected this one. So meron na siyang